Yan, ma'am, kakabuhay ko lang. Tapos na ang pinagawa niyong ano, ang depensa. So, kaingatan niyo ito ninyo dahil ito ang legit na paggawa sa isang tunay na depensa. Kakatapos ko lang magkonsagra, magbuhay. So, tanggapin ninyo ito. Napakagandang pagkagawa. So, ito <clears throat> yung tagusan na kahoy. Ay, sumbalik. Sumbalik na kahoy ito. Sumbalik. Tapos, yung mga sangkap na ito sa ilalim. Tapos ito yung nara. Pang-antay kulam. Itong sumbalik, para ito sa mga taong ano, kahoy na sumbalik. Tapos ang puno na sa ano, yung mutya sa ilalim, tsaka aura. So, matibay na pagkagawa. Solido. Ngayon, paingatan nyo ito, ano, mag-itangan ninyo ito kasi napakabihira ang kasa ng ganito, ang gawa ng ganito. Na nandito ang ano, mutya at saka mga kahoy na banal. Tsaka itong isa, <clears throat> shipping ko ito sa taga Palawan kay bro. Katapos ko lang isang security guard. Tapos lang pagkonsagra, sinabay ko ng pagkonsagra, pagbuhay. So, maraming salamat. Ito, magandang paggagawa din ito kasi combination to. Kung ano din meron dito, meron din dito. Sangkap lang dito sa ilalim. Ito dito mismo, inilagay ko yung, ito yung ano, tagusan na kahoy. Ito ang manawog, itim sa dagat, kahoy sa dagat. Tapos ito naman yung bao na divider. O, divider yan. Tapos nara. Itong likod niya, nara. Tapos nandito na, may palaman na rin na mutya. At saka yung kahoy, lignum, kurutan, mga maliliit na kapiraso. So, ayan. Keep niyo ito. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Namaste. God bless you all.